Dalawa? Tatlo? Bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Ma, babait, mabat.
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M M's din, naging perpekto ito.
Sarap, Jaliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin. Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M and M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako.
At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon? Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira?
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst. Ihahayag ko siya.
Ah, oo.
Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Meron ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito!
Oh.
Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Huh? Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi!
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na. Ay nako, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Um, hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito. Magaling ang trabaho, mga guys. Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige, hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain. Oh, ang ganda niyan.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Eh, hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Oh.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mister Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito? Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka? Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Num num num. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta?
Salamat.
Ano ang gusto ng apo kong babae?
Gusto ko ng sorbetes. Alam ko ang ganitong recipe. Ito'y...
Amo, prinitong ice cream ito.
Former King sorbets na sinanay na lapot. Kailangan song rin ng pino.
Wow!
Madali lang yan! Lolang kaya ko rin yan. Mandarayang isda, pinakamadaling pie.
Pantasando sang Diyos san kutsilyo binibini and toss pani sang kain sa kusina.
Juringer Rager Cabri Imulverwan ay nakakaroon ng salita.
Hindi makikismail. Gagawin po tayo sa original na recipe. Kailangan mong ibuhos ang gatas at cream sa patag na ibabaw.
Berry and isirdig sa basin guts. Schwarmer now hiwen yung basosh. Kwik to masa, borza bayer hiwen sa i-roll.
Kaya ko rin yan. Putol at pihit. Walang komplikado. Ngayon ilalagay ko ito sa baso at aayusan. Magdadagdag ako ng whipped cream. Mukhang medyo manipis. Aayusan ko ito ng rainbow Skittles.
Isang tubo ng asukal para sa kagandahan at Oreo na cookies.
Ang wine ay magpuputol din yung kanyang ice cream sa mga piraso. Pati si Lagalasin ito sa Ibuhos ko ang strawberry sauce sa canelé.
Lola, mali ang ginagawa mo. At mahalaga rin sa akin ang sarsa. At ilagay mo rin ang marmalade berries sa ibabaw. Ako rin ay maglalagay ng ilang berries. Strawberries at pagkatapos blueberries. Idedekorasyon ko ang lahat ng sprinkles. Tada!
Astig.
Perpekto!
Confact comment Jane, hanat ang madluvar mong palamutya ng ice cream gamit ang lemon zest. Naibaasi siya lasing lemon ay perpektong pinagsasama sa tamis ng ice cream. Yung balat ng lemon ay maaaring gamitin upang makagawa ng kakaibang dekorasyon. Pagdagdag ng kaunting yelo upang mas tumagal ang hugis ng sorbetes. At para sa pagsilbi, gaya ng sa pinakamahal na mga restauran, gagamit ako ng tuyong yelo. Pagdadagdag ako ng usok at ilalagay ito sa ilalim ng takip. Perpekto! Wala! Nung kagandahan ang nagawa ng chef, hindi ka panipaniwala. Oo, ang ice cream ni Lola ay hindi mukhang kasing kahanga-hanga. Maraming sangkap sa isang tasa para sa kapatid ko. Pero tingnan natin kung anong klaseng ice cream ang magugustuhan ni Baby Gloria ng husto.
Gusto ko ito. Mmm, may strawberries at cream. Napakasarap. Um, anong dilim? Ano ang nandoon? Yan lang ang gusto ko. Gaano karaming usok?
Hmm.
Ay.
Mm, masim.
Mukhang kakaiba. Hindi rin masarap ang lasa. Pinili ko ito. Hooray! Hindi ito akin! Lola, humihingi si Glory na kumain.
Kailangang maging maayos.
Gusto ko ng lollipop. Heto ang makulay na ito. Sige.
Oh, kaya ni Lola makita ng maayos, uh, pero... Okay, dati kong ginagawa yan. Kailangan mong pakuluan ng caramel. Para gawin ito, kumuha ng asukal at idagdag ito sa tubig. At ngayon, kailangan mong patuloy na ihalo ito. Alam mo rin ba ang recipe, Emma? Kung ganoon, ulitin mo.
Palagi silang nakakatuklas. Kaya parang walang komplikado. Asukal at tubig. Ilagay ito sa kaserola.
Oh!
Haluin natin ito.
Pwede mo susurin ang temperature ng caramel bags both sa malts? Kung karish para ito ay mabasag. Ah, perfecto. Ngayon, maaari mo dahil ito'y ipamahagi sa hulmahan. Pagsisak ng size for curry swat and Kanin's glory. Oh, Lola, manood ka at matuto. Ah, eksakto. Pwede di Gloria makulay na lollipop. Oh, meron na akong natural na pangkulay. Grim? Emma! Ang lakas mo! Hindi rin sa'yo ni Lola isa. Heto mo itong ibuhos sa hulmahan.
Oy!
Bobso Thomas stick belt tumigas ng caramel. Frozen Caramel House.
Kaya ang...
Besides, five lollipop.
Wow! Nagustuhan ni Lola. Ibabaluktot ko ang caramel at...
So I tested phone calls that you wrote songs like Hoblokted Carter and some wailing lollipop.
Ano ito? Ganyan lang. Perfecto.
Wow! Oh, amoy nasunog ang isa. Ito ang cornball ko. Nasunog ito.
Abo. Crazy.
Nakuha mo ang ilang totoong maganda.
Ano ang dapat kong gawin? Well, kaya ko ring mag-ukit. Ang kapatid kong babae ay may mga garapon ng makukulay na plasticine. Gagawin ko silang mga sausage at ibabaluktot sa manipis na tourniquet gaya ng ginawa ni Emma. Makakakuha rin ako ng rainbow lollipop. Um, ito ay isang nakakain na puno, ngunit maganda. Handa na ang lahat.
Pakikuha.
Perfecto! Ano ang pipiliin mo, Gloria? Candy mula kay Lola? Isang milagro ng plasticine mula sa iyong kapatid? O candy mula sa chef? Gusto ko, gusto ko, gusto ko ito. Mukhang normal. Mmm, ang kakaibang lasa nito. Susubukan ko ito. Kakaiba, amoy plasticine ko ito. Susubukan ko. Narito, ito ang aking plasticine. Takpan mo ang mga garapon ng plasticine ko. Oh, kay gandang pagmasdan. Napakatamis at maganda.
Pinili ko ito. Huray! Niluto ko ito.
Ito po? Oo, sir.
Ano ay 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 ang gusto kong kumain ng Sitseria. Oo, ito ay isang simpleng putahe na ihanda. Si Ate Jane, ang Chav at si Lola ay masigasig na nagsimulang magtrabaho. Yan na! At ngayon ay hihiwain ko ng manipis ang mga patatas. Hoy, Zoe! Wala akong ganon. And ano, ang dapat itong gamitin panggupit. Kailangan nating makahanap ng angkop na bagay. Ah!
Salamat. Nakita ko na. Ang suklay ko! Anong bangungot? At ano? Tingnan mo kung gaano kaganda ang pagkakahati. Hindi, Jane. Gagawin kong maganda. Ano?
Humingi siya ng chips, hindi pritong patatas, at magluluto ako ng spiral sa isang deep fryer.
Tama ba? Gagawin ko rin yan.
Sa wakas, handa na ang lahat.
Zarterin nasa langay Hansenite de cycle ay kasama rin paprika and asin.
Gagawin yan ni Brenny.
Kita-kits. At ang diskarte ko ay magdagdag ng mas maraming ketchup.
Kailangan mo lang ng asin. Sige, Apo, kain. Ang bango ng chips ni Lola. Maganda rin ang itsura ng chips ng kapatid. Pero ang chips ng chef ay talagang napakaganda.
Saan ako magsisimula? Ano ito? Ang daming ketchup!
Marahil siya ay nanligaw. Gustong-gusto niya ang ketchup? Okay lang. Pwede mo itong kainin.
Yan ba ay pritong patatas? Hindi yan ang gusto ko. Wow, ang astig. Ang sarap nila? Masarap. Pinipili ko sila. Oo, meron ako.
Isa.